Sa mga walang pambiling turutot, tips kung paano gumawa sa pamamagitan ng dahon ng niyog. Ito, turuan ko kayo. Alisin ang tingting. Dapat pantay ang pagkaputol. Yan. Pantay natin, pantay. Hindi pantay. Yan, tapos tupiin siya ng hati. Yan. Pagkatapos, i-roll siya dito. Yan, ganito lang kasimple gumawa ng turutot. Yung mga walang pambili dyan para mam sa bagong taon. Yan. Yan, ganito lang kasimple. At lagyan ng lock para di matanggal. Yan, ang lock nito, ito lang. Itusok lang yan. Yan. Yan, at subukan natin. Yan, ganyan lang kasimple.